Nakakapagod nga din naman talaga ang buhay, pero ang salitang pagod sa atin mas magpapatibay. Bigyan ang sarili ng pahinga, tuloy ang buhay. Ako nga po pala ang inyong kanayon, tubong Occidental Mindoro, lumaking mangyan. Pero binhi ng Nueva Ecija, mga mahal kong magulang, kaya dumadaloy sa ugat dugo ng Ilocanong mangyan. Laki magsasaka at sinubok din sa hamon ng buhay. Sa kagustuhan makatikim ng ginhawa, minahal kong bansa, landas namin naghiwalay. Ilang taong nagbakasakali pero pangangailangan hindi kayang ibigay. Thailand ang nagbukas sa panibagong landas. Lumipas ang panahon ng hindi namamalayan, labing dalawang taon hanggang sa kasalukuyan. Magaan sa pakiramdam dahil ang pangangailangan sa trabahong maalwan. Kaya nitong tugunan pagdating ng katapusan sa amin mayroong naiiwan. Dito nakapangasawa, bumuo ng pamilya. Sa lesson plan aming naging sandigan. Laking bukid kaya mas pinili naming manirahan sa parteng probinsya. Ganun pa man tibay ng loob ang kailangan. Walang kamag-anakan, dibdiban ang labanan. Lalo na't mga bata parehas si Sarian. Si misis at ako lamang, iiwan ko sila sa ospital. Paglabas ng trabaho saka ko sila babalikan. Madaling araw nang uuwi para sa mga alaga, labahan at halaman. Aalis na madilim pa at uuwi madilim na. Pero tuloy lang ang kayod para sa pamilyang umaasa. Pagkain bukid, kinamulatan ng panlasa. Ito ang naisipang ibahagi kapag day off gumagawa ng paisa-isa. Masarap na ulam, ganun din sa pakiramdam, lalo na habang kumakain sumasagi sa isipan ng mga panahong sa bukid pa naninirahan. Pandemya, oras ay lumuwag. Dinoble ko yung dating content na paisa-isa at natapos ang pandemya, back to normal na. Pero hindi lahat ay naging normal. Doble ang trabaho at talagang sinubok din ang limitasyon kung hanggang saan ang kakayanan ng isang tao. Hanggang sa isang araw bigla na lang nag-iba. Dumating na din ba sa punto ng buhay mo na hindi ka na masaya? Katulad sa trabaho, ang bigat sa katawan papasok ng walang kagana-gana. Kaya sabi nga, life is short. Huwag ipagpilitang gawin ang isang bagay na hindi ka na masaya. Try something new, baka may iba pang nakalaan para sa'yo. June nineteenth, twenty twenty-three, tinalikuran ang paggawa ng lesson plan. Hatid ng aking mag-iina sa umaga, content sa tanghali, sundo sa hapon. Pero ang pagsubok laging andyan. Yung aking inaasahan na wala kung kailan triple na ang kitaan sa isang buwan. Isip ay lutang, katawan di na maalagaan. Nagpa-therapy kami ni misis, inabot ng tatlong buwan. Hindi to pwedeng mangyari aming napag-usapan. Paano ang mga anak kailangan nating lumaban? Panginoon namin naging sandigan sa halip na panghinaan, gumawa ulit kami ng bagong account. Nag-umpisa sa simula kasama ang pananalig ibinigay ng Ama basta buo ang pagtitiwala. Hindi lang isa, doble pa at lahat ng bagay nag-iba. Higit sa lahat, mas naging masaya. Likod bahay aming naging tambayan kapag weekend naging libangan. Mahirap malayo sa inang bayan, may bahagi sa mga bata upang kinamulatang pamumuhay kanilang maranasan. Pero hindi pa rin maiiwasan sa puna ng iilan.
Tambay sa bahay, asawa ang bumubuhay. Mahirap paliwanagan ang isip na sarado sa pintuan ng bagong kaalaman. Hindi namamalayan, sakit na ng iilan. Kami nga po pala ang inyong mga kanayon. Ito ang kwento namin sa likod ng kamera. Isang kwento ang nagpapatuloy dahil sa inyong binigay na pagkilala. Maraming maraming salamat po. At nagsasabing nakakapagod talaga ang buhay. Pero ang salitang pagod ang sa atin mas nagpapatibay. Bigyan ng sarili ng pahinga, tuloy ang buhay.